Umagang kay ganda mga kagala. Ayan naman oh. Kasama natin sa Idol. At kami nga ho ngayon ay may pupuntahan. May malaki ho tayong problema. Ang ating windshield ay may crack. Hindi ko alam kung bakit may crack are. Pero normal lang ho are pagka ang kalsada ay hindi ganun kaganda. Ayan. Marami ho kaming nakausap na gayon nga ho ang nangyayari ay may nababasag na ano, bubog. Ay ang kagandahan din ay buti kunti, kunti laang ay napansin agad namin. Abay ilang araw laang na ibinabiyahe eh nadagdagan agad ay ang basag. Kaya ngayon, kami pupunta ng Lipa at magpapaayos na rin. Nakaw. Kaya mga kagala, ingat-ingat sa pag-drive.
Pito. Dao, dao, dao.
Huwag kaskasero at talaga namang kalsada din sa Batangas ay hindi gayong kaganda. May mga area na hindi maganda ang kalsada, meron namang area napakaganda ang kalsada.
Pito.
Kaya naman tayo mag-iingat ho pag nagmamaniho at ang ating windshield ay iingatan natin. At talagang namang hindi ho namin alam kung magkano bagang bayad pagka nagpapapalit ng windshield. So titingnan natin mamaya ho pagpunta natin dun sa Aguila. Ayan ang tinatawag dun sa Lipa. Papakita namin sa inyo kung paano baga sila mag-ayos at magpalit ng windshield na may crack. Ayan. So titingnan natin kung maganda yung kanilang gawa. So ayan guys, samahan nyo kami papuntang Lipa.
Ipapaayos, areho. Yan. Dati ho are ay hanggang di nila ay lumaki ng lumaki. Yan. Ito na ba? Yan. Medyo tinanghali tayo mga kagala at may nadaanan tayong kailangan daanan. Ayan. So ito ho yung expressway. Star Tollway. Star Tollway, ayan. Sorry ah, hindi expressway, Star Tollway. Tuloy pa, ayan. Pareho ang Star Tollway going to Lipa ito ha. So may bayad nito mga kagala pagka kayo dadaan din eh. Automatic ho yung may deduction sa inyong RFID. Ayan. Kaya kailangan hong may laman ho ang inyong RFID. Pagka kayo ay aalis, huwag niyong makalimutan. Para wala kayong aberya sa daan. Ayan.
Bypass.
So ayun mga kagala, nasa exit na tayo ng Balete. Ayan. Ko! Nabarahan pa kami na rin isa. Alam na, paano nairinip ako, maraumarin kada. Kahi, tindi rin. Whew. Pagka hindi marunong sa kalsada talaga, ay tunay na. Berang mangyayari. Doon na lang mag-a-adjust at lahat ng kailangan habaan ng ating PC. Di pagka nasa daan tayo. Oh, wow, babanta ng kalsada din eh. Ano na ba yung sinasabi ng diversion? May mabanta ha? Kaya naman mga patala, ay kakanta ay. Diversion ng ano, idol? Ng Lipa. Ayan, arehaw. Bagong daan. Pinaka-diversion ng Lipa. Ito na naman napakaganda. Inam sa lapad. Diretso lang tayo mga kagala kasi dito yung agila eh. Hindi tayo kakanan. So diretso lang tayo hanggang dulo. Yun ang sabi eh, hanggang dulo ng diversion. Hindi na pa umikot nga. Ay di. Ayan. Ito ang dulo. Marawoy. Aray, nakikita natin ang Aguila Glass. Yan ho, ang nilabasan ng sasakyan na yan. Diyan ho. So, tara, bawa tayo. Tama-tama at may lumabas na sasakyan. Tayo naman ay papasok. Yan. Arew. Tama-tama talaga ang ating dating. Kung may kayo siniswerte nga naman. Kung five. Please. Okay. Oops, na nabirada pang ating idol. Yan, papasok maray. Oops, tatama. So yan guys, ito yung Aguila. Ito yung Aguila Glass dito sa Lipa. Ayan. Ah, di ba? Baba tayo guys. Ito ang ating papalitan, itong bubog na to. Tapos habang kami nasa biyahe dito sa Star Tollway sa papuntang Lipa, natamaan din tayo ng bato. Hindi atin masabi kasi ang ano. Yan. So yan yung ating papalitan, itong buong windshield na to. O tara, baba tayo.
So ayun mga kagala, ito yung Aguila Glass dito po sa Lipayan. At napakalapit lang po nito ha. Ito lang po ay sa tabi ng highway. At pagkatapos nga po ng pagkakayo ho ay dumaan sa diversion, doon lang ho sa diversion, sa dulo ho ng Lipa, kayo ho ay kakanan, dire-diretso lamang ho yun. Makikita na na rin Aguila Glass na repair shop dito. Ayan, so ito yung loob nila at meron namang waiting area. Kaya naman, isinalang na rin yung aming sasakyan at talaga namang ang mga na manggagawa din ay talaga namang hirap na hirap na ho bago matanggal pa ho ang windshield. Ayan, yan ho talaga ang struggle nila dyan. Pagka bago lang ho ang windshield na tatanggalin at first time hong tatanggalin ang windshield ng sasakyan na aray or ano pang sasakyan, ay talaga namang hong mahirap ho tanggalin. Gawa ng ang sealant ho, ito na namang tuyong-tuyo at dikit na dikit dyan. Ayan ho. Yan na nga ho, nagsisimula na silang kalasin yung goma sa taas. Eh, tinaas na nga rin ho nila ang hood para matanggal yung frame at matanggal yung tornilyo na nakaipit naman dun sa windshield dun sa baba. So itinabi na rin ni Kuya yon at ibinaba na rin ho ulit ang ating hood. Yan ho yung step by step na pagtatanggal ng windshield. Unang-una ho ay tatanggalin muna ho ang goma sa taas. Tapos tatanggal nila yung mga sealant na nasa ilalim na nakadikit. So magpapalit din tayo dyan mamaya mga kagala ng bagong goma sa taas. Ayan. So paalala lang po, iba-iba ho ang presyo ng windshield depende ho sa sasakyan at kung anong klaseng sasakyan ho ang kakabitan niya ng windshield. Kaya na nga ho, inaalis na ni Kuya yung mga natirang sealant dyan. Medyo struggle talaga ho ang pagtanggal ng windshield. Pero pag ari ho ay kinakabit na ay talaga namang napakabilis ho. Mas mahirap ho talaga magtanggal ng windshield, pero mas mabilis ho talaga magkabit at magpalit ng windshield. Ayan. So sa Idol ho ay tumulong na nga rin ho at nilagyan ho ng karton yung bandang truck para banggaan ho ng pinto ng sasakyan ay hindi ho magasgasan at talaga namang gasgasin ho ay para hindi na madagdagan pa. <laughs> So ito niya naman talaga napakahirap tanggalin nga pala mga kagala ng windshield pagka matagal na.
Ito kasi ay talagang kapit na kapit sa ilalim at sa taas. Kaya naman na rin dalawa ho na tagatanggal ho ay talaga namang hirap na hirap ho. Ayan ho, oh. Kinantulungan na nga ho tanggalin ang mga matitigas na sealant din ho sa labas. Ayan. Medyo matagal ho yan bago matanggal ang ating windshield. Kaya naman talagang kailangan mas magaling ho ang tumatanggal ng inyong windshield at talagang bihasa ho at ito ang kanyang linya. Ayan, hindi po pwede nating i-DIY yan kasi may mga gamit sila guys na kailanganin natin para pagtanggal ng windshield na wala tayo. At ayan nga, nakikita niyo na umuuga na siya at medyo malapit na rin matanggal nitong dalawa ang ating windshield, ayan. So yun yung masasabi ko guys, kailangan talagang ingatan natin yung ating windshield. Iwasan natin i-park ito sa mga, alam mo, may mga babagsak na mga kung ano-anong bunga ng kung ano dyan or puno. Kung may mga puno at may mga bunga ang punong yon ay iwasan po natin mag-park sa mga ganong area para maiwasan din po ang basag o crack ng ating windshield. Kasi hindi biro ho ang bayad ho pagka nagpalit po tayo ng windshield, mahal din ho. At ayan na nga, malapit-lapit na ho. Ayan, tinutukal na ho ang ilalim nang matanggal na ho talaga ng tuluyan at kailangan ho rin sungkiin ng ulaw para matanggal ng tuluyan. Yan ho ang teknik dyan. Ayan. Kaya rin namang dalawa hong nagagawa ng ating, nag-aalis ng ating windshield ay talagang bihasang-bihasa ho. At talaga namang kilalang kilala ho ang Aguilas Glass dini ho sa Lipa. Ayan. Sa mga gustong magpapakabit at magpatanggal ng windshield na may crack ay nakaw. Araw ipuntahan nyo ang Aguila Glass dini sa Lipa. Ay talaga namang nakakatuwa at talaga namang pulido ang gawa ng mga aray. May natira pa hong bubog dun sa baba ay ari-ari kakayod nila yan. So kaya nilagyan ng sapin para dun tatalsik yung mga dudupalin ng mga natirang bubog ng windshield. Ayan, may sapin siya. Tapos inihahanda na rin ni Kuya yung kanyang vacuum para linisin at alisin yung mga bubog na tumalsik. So ayan ho yung panglinis ng vacuum. Habang yung isa ho ay ilinis ng maigi ang mga sealant na nakadikit at natira. So kaya mga kagala, ingat-ingat tayo sa pagdadrive. Umiwas tayo pagka may mga kasalubong o kasunod tayo mga truck na may mga kargang bato. Naku, umiwas na tayo dyan. Kasi pag laglag nun, tama yan sa ating bubog. So kailangan mag-ingat tayo pagka nagmamaneho din tayo. Huwag tayong karas-karas mga kagala. Ayan.
So tapos na, ating silipin na mga kagala yung ipapalit nilang bubog. So ito yung ipapalit nila guys na bago na windshield. Ayan ho. Ayan ho ang pang Isuzu DMAX. So depende ho kasi yan sa sasakyan. Yung bubog nila, ipapalit nila, may mga kanya-kanya silang naka-indicate yan kung anong sasakyan ang pwede. So ayan ho ang itsura pagka walang windshield. Ayan. Kung pwede nga lamang na open, ay kaya lang hindi pwede ha. Sa katulad sa mata pagka natapos this way. So ayan, naglalagay na nga rin sila ng sealant yan, paikot. Ayan, kailangan tamang-tama lang ang sealant na nakalagay dyan para kasyang-kasya paikot kasi kailangan dire-diretso ang paglagay ng sealant para walang putol. So ayan, kaya hinahawakan ni Kuya para hindi maputol yung paglagay niya ng sealant kasi kailangan dire-diretso lang yan mga kagala para walang putol yan. So paikot yan, lalagyan ni Kuya ng sealant. So ayun, ikakabit na rin ang ating bagong-bagong windshield. Ayan, sana naman ho ay tumagal na rin windshield natin. Alam niyo naman ang aksidente, hindi natin maiiwasan yan. So maganda yung kanyang bubugo sa taas, may parang may sky blue na kulay na nagre-reflect. Ayan, so yung kagandahan guys, may RFID kaming sticker na nakakabit dun sa old na windshield. Ngayon sa bago, kinabit namin yung RFID na bago, pero nagana pa siya. Kalimitan kasi yung iba, sinasabi hindi na nagana. So subukan nyo guys na ikabit ulit yung RFID niyo na sticker kasi yung sa amin gumana pa. So wag niyong kakalimutan tanggalin yung RFID na sticker nyo pagka kayo nagpapakabit at nagpapapalit ng windshield. So ayan, tapos na po ang ating windshield. Bago na ang ating windshield. Ayan. Talaga namang napakabilis gumawa ng mga aray. Talagang mas mabilis ho ang mapagkabit ho ng windshield kaysa ho sa pagtanggal. Oh, ayan. Ibababa na ho ang hood pagkatapos ng paglagay ng frame. Kasi lalagay mo nila yung frame dyan ulit. Ibabalik nila yung tinanggalin ng frame kanina. Tapos nilagyan na rin nila ng bagong goma yung taas ng windshield. Kasi hindi naaari yung ating old na goma. So kailangan ito ng palit yung goma. So iba pa ang bayad dun sa goma mga kagala. So ang kagandahan naman, yung presyo nito ng windshield ay kasama na po dun ang labor. So mura lang naman mga kagala pagka dito kayo pupunta. Kumpara ho sa iba ay talaga naman ho napakamahal. Kaya naman, pagka kayo gusto nyong makamura, ay punta ho kayo din sa Aguilas sa Lipa. Ayan. Talagang hong sila ay may page din, pwede kayong mag-inquire dun sa kanilang page.
na Aguilas Glass. Ayan. So ayun guys, konting advice lang mga kagala sa kapwa ko driver. Ayan. Tayo po ay mag-ingat sa pagmamaneho. At kung may nakikita ho kayong crack sa inyong sasakyan, sa windshield, sa bubog, ay kailangan nyo ho yang palitan talaga. Hindi ho pwedeng hindi natin papalitan yan kasi habang tumatakbo yan, habang patagal ng patagal ho yan, ay lalo hong lumalaki, lalo pagka kayo ay tumatakbo ho sa parting may lubakan. Ayan, mga malulubak na area. Ayan ho, ay talagang pahaba ho, talaga hong pahaba ho yan. Kaya kailangan ho nating palitan yan ng windshield na panibago. Ayan. Huwag na natin palakihin ang sira kasi mahirap ho yung sumabog bigla sa expressway. So mga kagala, kailangan muna nating patiimin yung kapit ng sealant. So maghihintay tayo ng 3 days or more bago natin lalagyan siya ng tint. Ayan. So yun lang mga kagala ang advice ko for today's. Ayan, thank you for watching at sana ay may natutunan kayo ngayon.